Ayan, oh. Magkano yan, boss?
Ano ba? Ito.
Oo.
Mura lang to, dalawang libo.
two K. Ayan, oh, si Boss Kulot, oh.
May bawas pa. Bawasan natin ng balahibo buntot.
<laughs> May mga makray ka pa rin ba doon sa bahay nyo?
Pero, hindi naman nawawala sa atin yung mga vlog
Meron? Ba't di mo dinadala? Ah, ba't di mo dinadala yung mga makray?
Ha? Eh, doon pala sa bahay, nakukuha na sa akin. Mga bata pala, nakukuha na.
Ha? Oo. Mga ano talaga yung mga makray, eh, no? Solid talaga yun, si Boss Kulot pa. Oh. Ilan dala mo kanina?
Walong bata, puro binabait, puro puti.
Oh, sayang, hindi ko inaabot, oh.
Kuha na kanina.
Oh. Oh, boss, eh.
Lagi na kuha.
Si Boss Kulot. Pag may mga may gusto ng Black Macray, oh, anong number natin?
zero nine two two, five seven four, zero six four zero.
Yun, si Boss uh, Kulot yan, mga idol.
Ha?
Tawagan nyo lang. Salamat, boss, ha. Oh. Ayan, mga five three five lang. Ayan. three five din to, mga idol. Oh, three five three five, mga idol. three five three five lang. three five three five. Ito, Henny, mga idol. three five lang, oh. Lang, oh. Oh. Mga Kelso. three five three five. Ayan, oh. three five three five lang yan, mga idol. Ito rin, mga idol, oh. three five three five yan, mga idol.
three five three five yan mga idol. Ayan. Eh boy, Pangasinan yan mga idol. three K daw oh.
Basal yung tatlo dyan, kapatid ko yung isa din. Yung isa dito, gamit. Dalawa dyan gamit.
three K daw mga idol. Nagamit na. three K isa. three K daw isa nito mga idol. three K isa mga idol. Oh, wala may-ari, nakatago eh. three K daw isa nito mga idol. Sayang, wala may-ari. three K daw oh.
Basal yung tatlo dyan, kapatid ko yung isa din. Yung isa dito, gamit. Dalawa dyan gamit.
three K daw mga idol. Nagamit na. three K isa. three K daw isa nito mga idol. three K isa mga idol. Oh, wala may-ari, nakatago eh. three K daw isa nito mga idol. Sayang, wala may-ari. three K daw oh.
Basal yung tatlo dyan, kapatid ko yung isa din. Yung isa dito, gamit. Dalawa dyan gamit.
three K daw mga idol. Nagamit na. three K isa. three K daw isa nito mga idol. three K isa mga idol. Oh, wala may-ari, nakatago eh. three K daw isa nito mga idol. Sayang, wala may-ari. Ah, kanawayon.
Kanawayan mga idol. Kano kanawayan mo, boss? Ha? six five to? Yung dalawa na yon. Pares ba yan? Pares? three five pares na? Ito mga idol, yung mga gusto magano ng kanawayan, no? Ito six five daw to. six five daw to mga idol, kanawayon. Pares, oh. Oh. Pares, three five lang. three five to, pares. Pares na. Mga idol, kay Boss Vic to, mga idol. three five three five lang mga idol. Kay Boss Vic. three five three five. Sobra alikabok. three five three five mga idol. three five three five kay Boss Vic mga idol. Ayan mga idol, oh. Kay Boss Ben. four five. Hmm. Kay Boss Batang yan mga idol. Kay Boss Batang, four five. Hmm. Solid, oh.
Ayan, ubos na yung manok ni Boss Batang, oh. Labing dalawa kanina yan, mga idol. Ganyan kalupit yung mga bentahan, mga idol. Kay Boss Batang. Ayan, ang dami pa rin tao, mga idol. Ngayon lang dumami tao ganito. Ganito karami. Oo. Ngayon lang ulit dumami ng ganito. Dati-dati, konti lang pag ganitong oras eh. Pero ngayon, napakarami na. Ngayon, napakarami pa rin. Yung mga idol, three five three five lang. three five three five mga idol. three five three five yan mga idol. Ayan, three five yan. Ito, three five din mga idol. May mga bawas pa to. Kaya niyong bawasan ng mga isang libo to mga idol. Kontakin nyo lang si Boy Pangasinan. three five three five mga idol. Si Boy Pangasinan. three five three five mga idol. Idol, si Boss Ken, oh. Oh, ayan. Mga manok niya, mura lang yan. Hanggang two five lang mga manok niya ni Boss Ken. Uh, may number tayo ni Boss Ken. Ito, oh. two five two five lang mga idol. two five two five lang yan. Si Boss Ken niya mga idol. two five lang. two five two five lang, oh. Si Boss Ken.
two five two five, mga idol. May Boss Ken. two five two five lang yan, mga idol. two five two five lang yan kay Boss Ken. three K to, three K mga idol. three K din, three K mga idol. Ito.